Kamusta, kamusta mga ka-Bossmar Vlog? Ito nga pala, gumagawa nga pala ako ng motor. Pero bago muna, peace muna tayo mga ka-Bossmar Vlog. Ayun nga ka-Bossmar Vlog. At ako ay nag-ano ng motor na to. Dahil nasiraan nga ito. Kumbaga, nagpalit siya ng interior. Dahil wasak na nga. Ayun na nga, binabaklas na nga ng pogi ng Pinas. Walang iba kundi si Bossmar Mag. Ay, Bossmar Vlog pala. Ako pa rin namamali na naman mga tropa. Ayun po, habang ako binabaklas ko po yan at yung may-ari po niyan, bumili po talaga ng interior.
Okay.
Ganyan po ako pagka ano, hindi po ako namamasada ng maaga-aga. Tinatanghali rin po. Siyempre, pinagbibigyan ko rin po ang mga nagpapabulkanize sa akin mga ka-Bossmar Vlog. Ito nga pala ka-Bossmar Vlog, ang nasirang interior. Tingnan mo mga ka-Bossmar Vlog. Wasak na wasak, hiwang-hiwa.
Oh, hell no!
Ayun po, yung mga binaklas ko mga ka-Bossmar Vlog. Para lang matanggal ang interior dito mga ka-Bossmar Vlog. At tirik pa ang init talaga rito, ka-Bossmar Vlog. Pero okay lang yan. Ayos lang yan. Importante, kumita.
Nice!
Yan po mga ka-Bossmar Vlog. Yan po yung vulcanizing namin mga ka-Bossmar Vlog. Ayun nga ka-Bossmar Vlog, ako ay pawis, pawis, pawisan na. Ayun, medyo nauutan na naman ako, nabubulol na naman ako mga ka-Bossmar Vlog. Ayun po nga yung aking mothers. Happy Mother's Day rin. Ayun po ang aking fathers. Happy Father's Day po, fathers. Ayun po, pogi ng Pinas. Walang iba.
Paano masabi?
Ang tatay kong kalbo. Ayun po mga katropa. Ayun po mga katropa. Nag-aanong ng kain po ang aking ama. Hi po raw, sabi niya. Po mga ka-Bossmar Vlog, 70 binigay ng aking nagpagawa.
Nice.
Ayun po mga ka-Bossmar Vlog. At ako pala ay naubusan na ng krudo. Nagluluto ang mothers ko ng ulam na. Hello nga, ka-Bossmar Vlog. Ako bumili ng krudo. Saka naggasolina rin ako na ako ng motor. Ay nga pala ginagamit ang aking motor mga ka-Bossmar Vlog. Eh mga po, tingnan po may isang babae po na to. Yung nasa gawi po ron mga ka-Bossmar Vlog. Umay pa po sa akin. Eh si kaibigan. Eh, kamusta kaibigan? Ayun po mga ka-Bossmar Vlog. Ay hinihintay ko na lang may karga yung gasolina ko mga ka-Bossmar Vlog. At ako babalik na.
But don't you worry.
Ayan po mga ka-Bossmar Vlog, ako ay nakabalik na. Malapit na po maluto ang aming ulam. Sa kakanin po mga ka-Bossmar Vlog.
Nice.
Ang tikaluto po talaga ang aking mothers. Tika-assist naman po ang aking ama. Ayun po mga ka-Bossmar Vlog.
Nice.
At ako'y maliligo pa. Ayan po mga ka-Bossmar Vlog. At ako nakakain na at nakaligo na po. At ako mamamasada. Bago muna po mga ka-Bossmar Vlog. Ito, magsasalamin muna ang pogi ng Pinas. Bago muna, peace muna po tayo. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa huli. Bossmar Vlog.
More than just a couple times.